Ang Apostol Pablo ay sinimulan ang kanyang sulat sa mga simbahan sa Galatia na may pusong nabibigatan dahil sa isang malaki at nalalapit na panganib. Hindi siya nakikitungo sa maliliit na di pagkakasundo, kundi hinaharap niya ang direktang pag-atake sa mismong puso ng pananampalatayang Kristiyano. Ang mga huwad na guro, na kilala bilang mga Judaizer, ay nakapasok sa mga bagong kongregasyong ito at iginigiit na ang pananampalataya kay Hesu Kristo ay hindi sapat para sa kaligtasan. Nagdagdag sila ng isang kinakailangan: ang mga mananampalatayang Hentil ay kailangan ding magpatuli at sumunod sa kautusan ni Moises. Hindi ito karagdagan sa Ebanghelyo, ito ay isang pagbaluktot nito. Ito ay ibang ebanghelyo, hindi talaga ebanghelyo. Pinawalang bisa nito ang biyaya ng Diyos at ginagawang walang saysay ang krus ni Kristo. Ang tugon ni Pablo ay agaran at matindi. Sa talata 9, inulit niya ang isang sumpa na kakasabi pa lang niya. Kung paanong sinabi na namin, gayon din ngayon ay muli kong sinasabi, kung sinuman ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na salungat sa inyong tinanggap, sumpain siya. Bakit inulit? Dahil ang katotohanan ng ebanghelyo ang pinakamahalagang katotohanan at ang kalinisan nito ay dapat bantayan ng may matinding pagbabantay. Hindi si Pablo nagiging labis na malupit, siya ay nagiging tapat na pastol. Isipin ninyo ang isang doktor na nagsasabi sa isang pasyente na uminom ng partikular na gamot para sa isang nakamamatay na sakit. Kung may nagsabi sa pasyente na haluan ang gamot na iyon ng kaunting lason, hindi magalang na hindi sasang-ayon ang doktor. Sisigaw siya, "Huwag kang makinig. Yan ang papatay sa iyo." Ang dalawang sumpa ni Pablo ay nagsisilbing espiritual na sirena na nagbabala sa mga taga-Galatia ng walang hanggang panganib. Para patunayan na galing talaga sa Diyos ang mensahe niya, ginamit ni Pablo ang malinaw na ebidensya ng sarili niyang buhay. Ipinakita niya ang nakaraan niya hindi para ipagmalaki, kundi bilang Exhibit A para sa kapangyarihan ng Diyos na magpabago sa tao. Bago siya naging si Pablo na apostol, siya si Saulo ng Tarso. Kilala siya sa matinding pagtutol at karahasan laban sa simbahan. Pinaalalahanan niya ang mga taga-Galacia tungkol sa dati niyang buhay sa Judaismo. Pinag-usig niya ng marahas ang simbahan ng Diyos at sinubukang sirain ito. Hindi ito basta pagtutol lang, isa itong kampanya na sumasakop sa lahat. Mas umunlad siya sa Judaismo kaysa sa marami niyang kapanahon. Sobra siyang masigasig sa mga tradisyon ng mga ninuno ko. Isipin niyo ang matinding pagiging seryoso ng taong ito. Si Saulo ay isang mahalagang tao sa pagsisikap na puksain ang pananampalatayang Kristiyano. Buong puso siyang naniniwala na ang daan na ito ay isang mapanirang puri na erehiya. Hinahanap niya ang mga kalalakihan at kababaihan. Kinakaladkad sila mula sa kanilang mga tahanan para ikulong o mas malala pa. Lahat ay ginawa sa ngalan ng paglilingkod sa Diyos. Naroon siya at sumang-ayon sa pagbato kay Esteban, ang unang martir na Kristiyano.
Walang sinuman ang mas malabong maging pangunahing misyonero at apostol ng mismong pananampalataya na sinubukan niyang puksain. Ang pagbabago niya ay hindi maipaliwanag ng lohika o panghihikayat ng tao. Ito ay isang direkta, makapangyarihan at nakakagulat na interbensyon ng Diyos. Ganito ito inilarawan ni Pablo: "Ngunit nang ang nagbukod sa akin bago pa ako ipinanganak at na tumawag sa akin sa pamamagitan ng kanyang biyaya, ay kinalugdan na ihayag ang kanyang anak sa akin." Pansinin ang pananalita. Itinalaga siya ng Diyos bago pa siya isinilang, isang banal na plano na higit pa sa kalooban ni Saul. Tinawag siya ng Diyos hindi dahil sa kanyang kakayahan, kundi dahil sa biyaya. Ipinahayag ng Diyos ang kanyang anak kay Pablo, sa loob ni Pablo. Isang banal na paghahayag, ang pagpapakita ng muling nabuhay na Jesus sa daan patungong Damasco. Ang radikal na pagbabagong ito ang nagpapatunay na ang mensahe ni Pablo ay hindi gawa-gawa niya. Hindi basta-basta iniiwan ng isang tao ang buong sistema ng kanyang paniniwala, ang kanyang katayuan sa lipunan, at ang misyon ng kanyang buhay sa magdamag ng walang supernatural na dahilan. Ang kanyang pagbaliktad ng 180 degree mula sa pagiging mang-uusig patungo sa pagiging mangangaral ay hindi maipaliwanag kung wala ang muling pagkabuhay at ang kapangyarihan ng Diyos. Mula sa pagiging pinakamalaking kaaway ng simbahan, naging pinakamasigasig siyang tagapagtanggol nito. Ang kasaysayang ito ay pampubliko, isang patotoo na nagpapatunay sa kanyang pagka-apostol at sa ebanghelyo na kanyang ipinangaral. Ang kanyang buhay ay naging isang buhay na sermon tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na iligtas maging ang pinakamakasalanan. Matapos maitatag ang dramatikong sinimulan ng Diyos na kalikasan ng kanyang pagbabagong loob, lumipat si Pablo sa critical na punto tungkol sa nilalaman ng kanyang mensahe. Siya ay matigas na ang ebanghelyo na kanyang ipinangaral ay hindi natutunan mula sa mga pinagmulan ng tao. Agad-agad pagkatapos ng kanyang pakikipagtagpo kay Kristo, "Hindi ako agad kumonsulta sa laman at dugo." Ito ay isang mahalagang pahayag. Hindi siya naghanap ng focus group. Hindi siya nag-enroll sa isang seminar. Hindi siya nagpunta sa Jerusalem para magpa-debrief kay Pedro. Hindi siya nagpunta sa Jerusalem para magpa-debrief kay Santiago. Hindi siya nagpunta sa Jerusalem para magpa-debrief kay Juan, ang mga lalaking kasama ni Jesus. Ang una niyang naisip ay hindi ang humingi ng kumpirmasyon o pagtuturo mula sa tao. Nagpunta siya sa Arabia, bumalik siya sa Damasco. Siguro 3 taon siyang nanatili doon, ang kanyang seminaryo. Hindi pagtuturo mula sa mga apostol, kundi direktang pakikipag-ugnayan sa muling nabuhay na Panginoong Hesukristo.
Binigyan ng banal na espiritu ng kaliwanagan ang kanyang pag-unawa sa Lumang Tipan. Si Kristo bilang katuparan ng batas at ng mga propeta. Malalim na mga katotohanan sa teolohiya ang nahayag, pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang likas na katangian ng simbahan, ang misteryo ng plano ng Diyos para sa mga Judyo at Hentil. Direktang ipinahayag sa kanya ng Diyos. Hindi pangalawang kamay, kundi unang kamay na paghahayag. Ang pahayag na ito ay mahalaga sa argumento ni Pablo sa Galacia. Kung ang kanyang ebanghelyo ay nagmula sa mga apostol sa Jerusalem, maaring sabihin ng mga Judaizer na ang kanilang bersyon ay isang bagong bersyon ng tao. Maari nilang paglabanin ang isang guro sa isa pa. Pinutol ni Pablo ang linyang iyon ng argumento. Ang kanyang autoridad at mensahe ay hindi nakasalalay sa tradisyon ng tao, kahit ang isang apostolikong kadena. Ang kanyang ebanghelyo ay nagmula mismo kay Hesu Kristo, ang ulo ng simbahan. Puro, walang halong, malaya mula sa kontaminasyon o dagdag ng tao. Pagkatapos ng 3 taon, nagpunta siya sa Jerusalem para bisitahin si Cephas. 15 araw lang siya nanatili. Wala siyang nakitang ibang apostol maliban kay Santiago, ang kapatid ng Panginoon. Hindi ito paglalakbay para sa edukasyon, kundi para sa pakikisama. Hindi bilang estudyanteng tuturuan, kundi bilang katrabaho. Ang maikling pananatili ay nagbibigay diin sa kanyang punto. Ang buong bahagi ng talambuhay mula sa talata 11 hanggang 24 ay may isang layunin, upang itatag ang hindi matatawarang banal na autoridad ng Ebanghelyo na ipinangaral ni Pablo. Hindi ito pagpapakita ng kayabangan o pagpapakilala sa sarili. Ipinagtatanggol ni Pablo ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng pagtatanggol sa kanyang komisyon. Isipin ninyo ito na parang isang embahador. Kung ang isang embahador ay naghatid ng mensahe mula sa isang hari, ang mensahe ay may dalang autoridad ng hari. Pero kung matuklasan na ang tao ay hindi totoong embahador at ginawa lang ang mensahe, wala na itong halaga. Sinusubukan ng mga Judaizer na sirain ang kredibilidad ng embahador para mawala ng bisa ang mensahe. Kaya naman, wala nang pagpipilian si Pablo, kundi maingat na ilatag ang ebidensya ng kanyang banal na paghirang. Ang kanyang pagka-apostol ay hindi mula sa mga tao o sa pamamagitan ng tao, kundi sa pamamagitan ni Hesu Kristo at ng Diyos Ama. Ito ang pundasyon kung saan nakatayo ang lahat ng bagay. Para sa mga mananampalataya ngayon, ang prinsipyong ito ay napakahalaga pa rin. Ang autoridad ng Bagong Tipan ay nakasalalay sa autoridad ng mga may akda nito bilang mga mensaherong inspirasyon ng Diyos. Tinatanggap natin ang Roma o Efeso bilang salita ng Diyos. Dahil tinatanggap natin na si Apostol Pablo ay isang instrumento ng Diyos, sumusulat sa ilalim ng inspirasyon ng Banal na Espiritu. Ang kanyang pagtatanggol sa Galatia ay isang pagtatanggol sa mismong kanon ng kasulatan.
Sa pagpapatunay na ang kanyang ebanghelyo ay direktang nagmula kay Kristo, itinatatag niya na ang kanyang mga sinulat ay hindi lamang matalinong payo o teolohikal na opinyon, kundi banal na paghahayag. Ang pagkuwestiyon sa awtoridad ni Pablo ay simula ng pagdududa sa awtoridad ng mismong Biblia. Ang buong pundasyon ng kanilang pananampalataya ay guguho, lilipat mula sa bato ng banal na paghahayag patungo sa buhangin ng opinyon ng tao. Ang awtoridad ng mensahe ay hindi mapaghihiwalay na nakaugnay sa awtoridad ng mensahero. Ang pananampalatayang Kristiyano ay hindi isang pilosopya na ating iniimbento o isang moral na kodigo na ating binubuo. Ito ay isang inihayag na relihiyon. Ang patotoo ni Pablo sa Galacia, Kabanata 1 ay isang malakas na paalala na ang ebanghelyo ay hindi para pagtalunan o baguhin ayon sa kultura. Ito ay isang sagradong tiwala, ibinigay minsan at magpakailanman sa mga banal. Ang ating responsibilidad ay hindi ang baguhin ito, kundi ang ipahayag ito, hindi ang pagbutihin ito, kundi ang bantayan ito. Ang pagtatanggol ni Pablo sa kanyang autoridad ay isang pagtatanggol sa kadalisayan ng ebanghelyo. Tinitiyak na ang simbahan sa bawat henerasyon ay mananatili sa hindi matitinag na katotohanan na ang kaligtasan ay nagmumula lamang sa Diyos. Amen. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman tungkol sa mga pag-aaral sa Biblia at inspirasyon.